Hello guys, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang pinagmasdan natin ang darating na malakas na ulan. Sana mangyari ngayong araw yung kahit paminsan-minsan may malakas na ulan na darating at maramdaman din natin ang kunting lamig, no? So, I'm sure maging masaya tayo sa araw na ito kapag may malakas na ulan. Sigurado ako na ang tao ay kailangan ding nababasa. Diba nung bata tayo, naalala ko, kapag may malakas na ulan, naliligo tayo sa malakas na ulan, nagtampisaw tayo sa ulan. At yun yung pinakamasayang araw natin. Wala tayong iniisip na mga konting problema dahil mga bata tayo, wala pa naman tayong mga problema noon. Ang alam natin, masaya lang tayo na ligo sa ulan. Yun ang maaring mangyari kapag may malakas na ulan, yung taong nababasa ay magiging masaya dahil mawala yung mga worries niya eh. Diba? Ayun, pero may mas mahigit na nangailangan ng ulan. At yun yung ating mga pananim at mga halaman. I'm sure sabik sila sa ulan dahil sa medyo matagal-tagal na din na parang tagtuyot, mainit na panahon. Sa panahon ito, kailangan nila ng malakas na ulan kasi nauuhaw sila, sabik sila. At yun yung masayang panahon nila. Tayo mga tao, masaya din tayo na pupunta tayo sa bukid. Makikita natin ang kulay berde ng ating mga halaman, mga gulayan, mga pananim na mais at palay, di ba? Kaya yun yung panahon na tag-ulan, umuulan, masaya yung mga magsasaka at alam natin yan. Ako, ramdam ko yan. At I'm very relate. Na-relate ako kapag may malakas na ulan. Kasi noon, naalala ko, may mga gulayan din kami noon. Palayan, mais. Kapag may malakas na ulan, tuwang-tuwa tayo lahat. Pati yung mga pananim natin.
Ano nangyari? Oo, okay. Ayan, nakikita ninyo, medyo palakas ang ulan. Narinig niya yung ating mga panalangin na sana may malakas na ulan na darating ngayong araw. Dahil total, suspended yung classes natin ngayon. So sana, bigyan tayo ng kahit isang kunting malakas na ulan para kahit papaano ay maging masaya tayong lahat. Tao at mga halaman natin, mga pananim. Ayun, okay. Narinig ninyo yung hangin na dala ng ulan. Palakas ng palakas. Palakas ng palakas. Okay, congratulations sa ating lahat. Dahil may blessing tayo today. Sa inyong lahat guys, thank you for watching. At sa content ko na ito, sana ho ay patuloy natin pagmasdan yung malakas ng ulan habang nagko-coffee tayo. Okay? Okay, nagko-coffee ako. Pero ubos na. Ubos na coffee ko. Okay, thank you for watching. Congratulations sa ating lahat dahil may darating malakas na ulan.